Ako po si Mark Benedict Castillo. Dati rin po akong delivery rider ng isang fast food delivery. Malaki na po yung naitulong ni Rapido sa akin. Dati-dati medyo nahihirapan ako sa pag-provide ng pamilya ko, pero ngayon medyo hindi na ako na problema ko. Hindi po siya mahirap kung gusto mo yung ginagawa mo at mahal mo yung trabaho. Dapat po nasa kondisyon yung katawan mo para magawa mo yung dapat mong gawin sa trabaho. Nag-ano na lang, kumakanta-kanta po sa daan gano'n. Kumakanta na lang po sa may loob ng helmet para hindi po ma-stress yung sarili ko.
Sarili.
Memorable po siguro po yung mga yung mga nagtitip po na sobrang saya po pag nag mabilis na i-deliver yung mga pagkain nila na order po nila. Tapos sa sobrang na-appreciate niya po, na-appreciate nila po yung trabaho namin, binibigyan po nila kami ng malaking tip po. Mensahe ko sa mga kapwa ko delivery rider, yung magsipagan lang nila at saka magtiwala sa sarili. Mag palakasin nila yung katawan nila para makapag-deliver ng maayos po. Papasalamat po ako kasi kung hindi dahil sa kay Rapido, wala akong trabaho na na ganito po, na na-provide ko yung pangangailangan ng pamilya at saka at the same time, nagiging masaya ako na nagtatrabaho po.